Hello mga kalods, gumawa ako ng simpleng tutorial para sa ating lahat ng mga baguhan katulad ko na para matuto tayo lahat. Gawa tayo ng isang video o dalawang video para i-edit natin gamit ang CapCut. Sundan nyo mga kalods para sabay tayo angat. Punta tayo sa CapCut mga kalods.
Siyempre, una, punta tayo muna sa CapCut. Pindutin new project. Pindutin yung video na para i-edit natin. Pindutin yung add, tapos naka-add 1. I-adjust-adjust na natin kung hanggang saan natin gusto i-edit, putulin. Pindutin yung video para maka-highlight, tapos split, delete yung nasa left. Tapos puntahan natin yung video, hanapin natin yung pag-timing sa pagtalon niya sa pagbagsak niya sa tubig. Pindutin yung video, split, tapos i-delete yung sa right. Tapos pindutin ulit yung video, split, tapos i-delete yung sa left. Tapos hanapin natin ang timing sa pagtalon niya, doon natin i-split. Pindutin yung video, tapos split, tapos hanapin natin yung duplicate.
Kalimutan i-highlight yung duplicate natin.
Saan natin yung hanapin yung duplicate, tapos pindutin yung duplicate, tapos pindutin yung na-duplicate natin. Reverse, nasaan ka na? I-reverse ka namin. Ayan na guys, ito na yung reverse. Pa-reverse natin yan. 100%. Ayan na guys, 100% na ang reverse natin. Tapos, balikan natin, pindutin yung play. Subukan natin, tingnan natin kung ano ang kalabasan. Ayan na guys. Okay na yung ni-reverse natin. Tapos, punta tayo ulit sa dito sa left.
Pindutin yung sa dulo sa left. Pindutin yung delete.
Pindutin yung malaking positive na sa right para i-add natin yung video, yung may export, yun. Tapos, o di ba nasa right na siya? Pindutin yung video, tapos split.
Delete yung sa left.
Tapos i-adjust-adjust hanggang saan gusto natin yung timing sa pagtalon niya. Split, delete yung naka-highlight. Tapos tingnan natin, play, kung tama na ba yung ginawa natin. Yan. Okay, tama na yan. Pindutin yung All Ultra dahil i-adjust natin sa 720. Yan, sa 720 na. Tapos pindutin yung export. Yan, naka-export na yan.
Yan, may pang-reels na tayo. Ganito ang kalabasan niyan. Follow and share na lang po para makatulong po tayo sa iba. Salamat!